So, yun ang isang mapagpalang panahon sa mga kapatid sa araw ng Martes. So andito tayo ngayon mga guys. Naghanap tayo ng pangbusing ng kawayan. So hindi pa tayo nakakuha guys. Habang tayo ay nandito sa puno ng isang kawayan guys. Yung kawayan na yan guys. Mayroon akong napansin dyan guys. So mayroon akong nakita. Puntahan natin guys yung puno na yan guys, ng kawayan guys. So ayan guys, mayroon tayong nakita guys oh. Isa na namang mga pinakita sa atin ng kalikasan guys. So ang daming bulaklak guys. Ayan. So ito yung klase ng ano guys, ng bulaklak na pangontra sa ano guys, yung lumilipad sa gabi, yung masasamang tao. Ito ay ginagamit guys sa pangontra sa aswang guys, at saka masasamang espiritu guys, dahil takot yung mga ano dito guys, yung mga lumilipad sa gabi guys. Ayun guys, yung ano yan guys, oh, bulaklak. Ayan guys. So napakadami dito guys. Ayan, nasabit na tayo guys. Sabit na tayo. Ayan guys, nasabit na tayo guys. Ito yung ginapanghalo sa ano guys, sa langisan guys. Kapag gumagawa kayo ng pangontra sa aswang at sa mga taong masasama ang ano balak sa inyo guys. Ito yung maganda guys, panghalina din ito guys sa ano guys, pangtuob sa ating mga bangka guys, pangtuob sa ating sarili. So dito guys, ito, ayan, tinik na tayo guys. So dito guys, mayroon dong isang baging guys na yung malalapad na dahon guys oh. Ito yung baging guys na nagtutubig guys. Yan guys oh. Tawag sa amin guys, yung mga ganitong klaseng baging guys ay tawag sa amin ito guys ay burakan. Ito ay magandang pangtapal guys sa mga buntis na sumasakit ang tiyan guys. So tandaan nyo lang guys, ito yung dahon niya guys oh.
Ayan. Kukuha lang kayo ng 7 piraso na dahon guys. Halimbawa kayo ay buntis, tapos pinag-anuhan kayo ng mga maiitim na dila guys. Yan, o inaaswang kayo guys. Kukuha lang kayo ng 7 dahon o di kay 3 dahon dahil ito guys ay malalapad yung mga dahon niya guys, yun sa taas guys, oh. Yan. Yung ano dito guys, yung katas niya dito guys ay kapag yung baging niya ay pinutol mo, nagtutubig din ito. Maaari din natin itong inumin yung tubig niya. So malalaman nyo ito guys sa pamamagitan ng kanyang kulay ng ano, baging. Ito guys, yung kulay ng baging guys. Yan, ito siya. Ay color pula. So yan talaga ang pangontra sa ano mo, nababalis yung ano, yung may mga asawa na buntis. Yan, maganda yung pangtapal yan guys. So balikan natin yung daming bulaklak guys dito guys. So ayun guys, ang dami guys, oh. Ayan. So isa na namang pinagkaloob sa atin na bulaklak, pinakita guys sa isang puno ng isang kawayan. Pero may marami mga sanga din guys na walang bulaklak guys. Tulad nito guys, oh, hindi ka makakita ng mga bulaklak. Maliban lamang doon sa ano guys, sa sanga na yan guys, oh. Ayan. So ayan guys, isang bulaklak. Ayan. So ang dami yan guys. So sa kabila ay wala nang bulaklak guys. Ayun siya guys. So ayun guys, at sana mayroon kayong konting nalalaman tungkol sa halaman niyan guys. So maghanap tayo ng ano guys, pangbusing ng ating mga kawayan guys. So ito siya guys, oh, yung puno niya guys, oh. Ayan, yung isang puno din ito guys ay walang bulaklak guys, oh. Ayan, makikita natin guys, may mga tinik-tinik pa guys, oh. Yan guys.
So dito tayo sa likod guys, oh. So yung mga natutuyo na mga bulaklak guys, oh. Yan. Ayan, yung mga bulaklak na yan guys. Tutuyo. So oh, video-video ra tayo dre. <laughs> Oh, mayroon tayong kausap. <laughs> Taka siya na ano, nag-video-video tayo. So ayan guys, muli guys, ito si Boatbuilder guys. Ay diretso na tayo sa ating ano guys. So God bless sa lahat. At hanggang dito lang yung video natin guys. So thumbs up guys, thumbs up.